Ayan, nag-bye-bye na ako doon sa una kong video sa mga unboxing ko. Nakalimutan ko yung aking... So, nagbukod na lang ako ng panibagong video. Hindi ko na lang siya isinama. So, ayan, isusukat natin siya ngayon. Busog na busog, bundat na bundat pa naman ang inyong host. Pero subukan nating isukat itong dalawang nighties na para magamit ko mamayang gabi. Ayan. So, ayan, unahin natin to. Unahin natin pagsuot. Sukat natin. So, ayan siya. May adyasan pala siya. Ang laki! Ang laki. Ewan ko lang kaya kung magkasya to. Ayan, may adyasan naman siya dito sa ano. Ayan. O, ngayon, sukat na natin. Jajang! Ayan, kung nagkamali pala ako, kung hindi large ang in-order ko, ay siguradong hindi ko masusuot kasi large na nga siya pero masikip siya. Banda dito, oh, masikip siya banda dito. Ayan, oh, masikip. Sa may likuran din. Basta banda dito sa sa upper niya, masikip siya. Pero, ayan, nakakaputi siya, oh. Ayan, kasama ang shipping fee, one hundred seventeen. twenty-one yung shipping fee, ninety, basta ninety plus lang to. Ayan. So, ito yung, <laughs> dito ako nagme-makeup gabi-gabi. Dito nagme-makeup ako gabi-gabi. Ayan pa yung iba kong mga makeup. At iyan yung aking mga hindi nagagamit na, na ano, nakasalampak din sa T V ko. Mga, ato, headband. So, ayan, maganda naman siya. Okay naman. Ayan. Ganda naman siya, oh. <laughs> So, i-ano natin yung isa. Sa likuran, okay naman siya. O, tignan mo. Pero medyo masikip nga lang talaga. Ayan. Diba? Sikip siya. At saka, yung kulay pink naman natin, eh, ganito siya, oh. Silky siya, silky. Kaya sigurado maluwag to. Ayan. Kaya sukat natin. Ayan, yung pink. Medyo mahaba siya kaysa yung pink ko na isa. Yung isa ko kasing pink, may ano siya, may hati dito kabilaan. Ito naman siya. Talagang, talagang pantulog siya. Walang style, kundi dito lang yung style niya. Ayan. Tapos ito naman yung likuran niya. Ayan. Ganyan lang siya. Ayan.
Hmm, kung sa ganda siguro mas maganda yung kulay maroon. Ayan. Mahaba pati siya hanggang tuhod. So, ayan lang mga kalungsod. Flex ko lang sa inyo yung aking na-order na nighties. Mahilig talaga ako sa nighties matulog kasi. Kaya kahit na anong suot ko sa umaga, o di kaya nagla-live ako, pag natulog ako, nighties talaga yung sinusuot ko. So, ayan lang mga kalungsod. And thank you, thank you for watching. <laughs>